Hello mga kapigi, good morning! So alam niyo bang may mabisang gamot para sa pagtatay ng iyong mga alagang baboy? Ito ay ang sabang saging na hilaw at uling. Kasi kami, natry namin na nagtae yung baboy namin nung ta- tanghaling tapat, nagtae siya. So nung nakita namin na nagtatae yung baboy namin, basa yung tae niya. So sabi ko, bigyan mo na sila ng uling at mamayang gabi bibigyan natin sila ng saging na saba na yung hilaw. So alam niyo ba nga mga kapiga, nung binigyan namin sila sa gabi, kinaumagahan ay okay na yung kanilang poop, hindi nabasa. So effective talaga sila mga kapigi para sa ating mga alagang baboy. Tsaka nga pala, kung gusto niyo magtipid ng tubig, so ayan, gumamit kami ng pressure washer. So yun lang mga kapigi. Happy farming! Bye-bye!